What's up sa inyo mga kakraken? So ito na yung bago kong gawa na tin, di ba tinulungan ako ng kapatid ko dito sa paggawa nito. Tinatawag ko tong Bender Homes. Tatlong bahay lang kasi hindi na kasya eh. Nandyan na yung ano, yung river. Malapit lang siya sa river. At ito, malapit lang siya sa hotel. At mga shroom trees dyan. Yan ang bahay. Wala pa tong laman guys kasi ano, mamahinga muna ako dito kasi hindi ko muna ba to lalagyan ng ano dito, mga stuff. Di bali sa ano na lang, sa episode five. Sa episode five na lang guys. So dito naman, wait, hindi ko, hindi ako makalipad. Dito gagawa ko ng building. Ay, yan. So linagyan ko muna ng ano, mga fence kasi hindi mag-iisip ako eh kung anong ilalagay ko dyan. Ah, iisip ako kung anong ilalagay. At dito naman, bandang dito, wait lang guys. Pasensya na sa lag talaga. Ago, napakalag. Wait. Malag talaga guys. Ang lag talaga. Oh, di, ito rin pala yung bago kong ginawa. Dito sila kakain, mag-standby. Dito sila sa standby, upo sila dyan. Linagyan ko ng ano yung, alam niyo ng tawag dyan. Para kapag umulan, hindi sila ano, mababasa. Alam niyo naman, di ba, umuulan. At dyan, yan mga kahoy na yan, susunugin ko yan at gagawa ko ng mga building dyan. Mag-iisip pa rin ako kung anong building ilalagay ko dyan. At wait lang. Saan pa ba? Mayroon pa bang area? Ah, di bali guys, ito pala yung, yung area na to, tinatawag kong Bender Homes. Itong area na to guys. Tinatawag ko tong Bender Homes kasi yung kalsada niya maliit lang. Bumibend ang kalsada niya. Ayan o. Nakalagay dyan Benderwood at Bender, Ho-, Bender Homes tawag dyan sa mga bahay na yan. Okay.
So, meron ding buildings na nalagyan ko na ng laman kasi ang ibang buildings dito ay wala pang laman. Di design-design lang ko yan. Okay. Yan, studio. Pa, la, pasensya na sa lag guys. Kasi full memory space na to eh. Uy, uy, hindi ako makababa. Ito yung sports center ko. Pasok tayo. Ayan. Dito yung magbo-boxing sila. Uy. Dito magbo-boxing sila, Manny Pacquiao. Diyan. Yan, yung boxing center ko. Napakaliit lang guys. Pagpasensya niyo na, yan lang ang aking makakaya. Hmm. Okay. So, wait lang guys. At, okay. Yan ang jail jail prison. At ito yung village. Mal- malaki-laki na rin village kasi pag episode one, hindi ko pa to nilagyan, hindi ko pa to inad ng mga buildings eh. Okay. So, hanggang dito na lang mga kakraken. Di bale yung mga sinabi ko, uh, ano, pagpasensya niyo talaga na hindi ko bibidyuhan yung paggagawa kasi lag talaga guys eh. So, hanggang dito na lang. Subscribe and like mga kakraken.